Kamusta kayong lahat? Nandito na naman tayo sa Filipino Chill Recap. At ngayon, pag-uusapan natin ang action sci-fi drama film na tinatawag na I Am Number 4. At bago tayo magpatuloy ay isa shoutout muna natin si Zach Cortez, Maria del Daragosa, Ivan Valoran, Psyche Guzmana at Hero Estos. Maghanda na kayo dahil sa mga spoilers na darating. Sa loob ng isang bahay, dalawang tao ang mahimbing na natutulog hanggang sa marinig nila ang kakaibang ingay mula sa labas. Bumangon ang mas matandang lalaki, kinuha ang kutsilyo, at sinilip ang bintana pero wala siyang nakita. Nang humarap siya pabalik sa mas batang kasama, biglang bumagsak ang pader at inatake siya ng isang alien na nilalang. Agad na tumalon palabas ng bahay ang batang lalaki at mabilis na tumakbo sa kagubatan habang hinahabol siya ng halimaw. Ngunit hindi siya basta-bastang tao, may kakaibang kapangyarihan siya. Madali siyang nakakatalon ng malalayong distansya at lumalapag ng hindi nasasaktan. Sa kabila ng lahat, nawawala niya ang halimaw, pero biglang may dumakma sa kanyang leeg. Isa pang alien ito. Agad nitong kinuha ang kumikinang na kwintas mula sa leeg ng bata at walang awa siyang pinatay gamit ang patalim. Nang tamaan, biglang naging abo ang katawan ng bata at naglaho. Ang alien naman ay idinagdag ang nakuha niyang kwintas sa kanyang koleksyon. Lipat tayo sa isang eksena kung saan may binatang nagngangalang Daniel na nagje-jetski sa karagatan. Sa kanyang leeg, suot niya ang parehong misteryosong kwintas. Pinapakita niya ang kanyang mga tricks sa tubig, at nang magkita sila ng kanyang mga kaibigan, tinutukso siya ng mga ito dahil sa pagpapasikat niya. Kinagabihan, sa isang bonfire sa dalampasigan, nakatanggap si Daniel ng text mula sa isang magandang dalaga na nagngangalang Nicole. Iniimbitahan siya nitong makipagkita sa may pier para lumangoy. Pagdating niya sa tubig, habang naglalandi silang dalawa, biglang nagsimulang magliyab at masunog ang kanyang binti. Isang pangatlong peklat ang lumalabas sa kanyang balat. Bigla siyang napaluhod sa tubig, hawak ang masakit niyang binti, at sa ilalim ng dagat, bigla siyang nagkaroon ng bisyon, nakita niya ang alien na pumatay sa batang lalaki. Samantala, napansin ni Nicole ang kakaibang liwanag sa kanyang binti at agad siyang natakot. Tumakbo siya pabalik sa dalampasigan at sinabihan ang kanyang mga kaibigan na may kakaiba kay Daniel. Isa siyang freak. Kinabukasan, nagising si Daniel mag-isa sa dalampasigan. Masakit at pula ang bagong peklat sa kanyang binti. Maya-maya, may lumapit na isang lalaki, may hawak na kumikinang na kutsilyo. Malungkot na sinabi ni Daniel sa lalaki, na nagngangalang Henry, na patay na si Number 3. Ngayon na nakita na ni Nicole ang kanyang kakaibang kapangyarihan, alam nilang hindi na sila ligtas. Kailangan na nilang umalis. Habang nag-iimpake si Henry ng kanilang gamit sa isang jeep, isang butiki ang biglang sumiksik sa kanilang mga bag.
Hindi totoong ama ni Daniel si Henry, isa siyang mandirigmang mula sa kanilang sinilangang planeta, at ang tanging misyon niya ay protektahan si Daniel. Iniwan sa kanya ng kanyang tunay na ama ang isang mahiwagang kahon, ngunit hindi pa niya ito maaaring buksan hangga't hindi pa dumarating ang tamang oras. Ang mga peklat sa binti ni Daniel ay palatandaan na natunton na siya ng mga Mogadorian, ang mga alien na nangangaso sa kanya. Kagabi lang, pinatay nila si Number 3, kaya ibig sabihin, natagpuan na rin nila si Daniel. Nakuha niya ang unang peklat noong dumating sila sa Earth, ang pangalawa matapos patayin ng Mogadorian si Number 2, at ang pangatlo nang mapatay nila si Number 3. Nang bata pa si Daniel, sinalakay ng Mogadorians ang kanilang planeta. 9 na batang may natatanging kakayahan lamang ang nakaligtas, sila na ang huling pag-asa ng kanilang lahi. Pero ngayon, 3 na ang patay. Bilang number 4, alam ni Daniel na siya na ang susunod. Dahil dito, agad na nagpalit ng pagkakakilanlan sina Daniel at Henry. Nag-check-in sila sa isang mumurahing motel bago lumipat sa isang lumang abandonadong bahay sa Paradise, Ohio. Sa pagkakataong ito, hindi na papasok si Daniel sa paaralan o sasali sa anumang grupo. Mas mabuti nang manatiling hindi napapansin. Samantala, ang butiking sumiksik sa kanilang bag ay lumabas na ng sasakyan at gumapang papunta sa mga damo. Ngunit hindi ito isang ordinaryong butiki, bigla itong nagbago ng anyo at naging mas malaking nilalang. Habang nagpapahinga sina Daniel, may narinig silang kaluskos sa labas. Agad nilang inihanda ang pilak na patalim at pinatay ang ilaw. Nagtago si Daniel habang lumabas si Henry para siyasatin ang paligid. Pero sa kabila ng malakas na ulan, wala siyang nakita, maliban sa isang basang aso na mukhang ligaw. Dahil naawa, kinuha ni Daniel ang aso at pinatuloy sa loob ng bahay. Pinangalanan nila itong Bernie, mula sa isang football player na nakita nila sa poster na nakasabit sa dingding. Samantala, sa dati nilang tinuluyang bahay sa dalampasigan, isang babaeng blonde ang naghalughog sa loob na parang may hinahanap. Dahil hindi niya ito makita, sa halip ay sinunog na lang niya ang buong bahay. Nilamon ng apoy ang paligid, ngunit biglang lumabas ang isang bughaw na liwanag mula sa kanya, at naglakad siya palayo na parang walang nangyari. Balik kay John, ang bagong pangalan ni Daniel. Pinilit niyang kumbansihin si Henry na payagan siyang pumasok sa eskwelahan, kapalit ng kondisyon na kailangan niyang i-check ang kanyang cellphone kada isang oras para malaman ni Henry na ligtas siya. Habang papasok, palihim siyang sinundan ni Bernie. Habang naghihintay sa opisina ng prinsipal para ma-enroll, napansin ni John ang isang dalagang nagngangalang Sarah. Pinapagalitan ito dahil sa pag-post ng mga larawan ng mga guro sa kanyang website ng walang pahintulot. Nang tinulungan siya ni Sarah na hanapin ang kanyang locker, sinabi niya ang kanyang pangalan, John Smith. Pero halata sa mukha ni Sarah na hindi siya naniniwala. Sinusunod ni John ang payo ni Henry na manatiling hindi pansinin, pero bigla siyang napatigil nang makita niyang binubuli ng isang grupo ng mga sikat na estudyante ang isang nerdy na kaklase nila. Pinamumunuan ito ni Mark, ang pinakapamosong bully sa paaralan.
Sinaktan nila ang biktima sa pamamagitan ng paghagis ng football sa mukha nito. Hindi napigilan ni John ang sarili at hinagis pabalik ang bola ng may matinding puwersa, sobrang lakas na natamba si Mark sa mga halaman. Nakita ito ni Sarah at agad niyang kinuhanan ng litrato para i-post sa kanyang website, pero agad itong natunton ni Henry at pinabura. Mahalaga na walang ebidensya ng pag-iral ni John sa internet, dahil kung hindi, madali siyang matutunton ng mga Mogadorians. Samantala, sa lumang bahay nila, dumating na ang mga Mogadorians. Kahit sunog na ang lugar, naaamoy pa rin nila ang presensya ni John. Alam nilang buhay pa siya. Balik sa paaralan, lumapit si Mark kay John para takutin siya at pigilan siyang makipagkaibigan kay Sam, isang science nerd na madalas nilang binubuli. Pero habang nakikipag-usap si Mark, napansin ni John na nagsisimulang magliwanag ang kanyang mga kamay. Pilit niya itong tinatago, ngunit hindi niya napigilan. Agad siyang tumakbo papunta sa isang supply closet at nawalan ng malay. Nagising siya makalipas ang ilang sandali, at natagpuan si Henry na nakatayo sa harapan niya. Ipinaliwanag nito na unti-unti nang nagkakaroon ng bisa ang kanyang mga kakayahan. Ang mga ito ay tinatawag na legacies, mga natatanging kapangyarihang minana niya mula sa kanyang mga magulang. Ngunit bago siya bumalik sa paaralan, kailangan muna niyang matutunang kontrolin ang mga ito. Kaya palihim na lumabas si John ng bahay para magsanay sa kanyang mga kakayahan, ang liwanag sa kanyang mga kamay, ang kanyang lakas, at ang kanyang bilis. Samantala, isang Mogadorian ang nagpapanggap bilang tao para mamili ng mga groceries. Kumuha siya ng maraming frozen turkey at isinakay sa isang truck, mukhang para ay pakain sa isang alien na halimaw. Pagsapit ng gabi, sinubukan ni John makipag-usap kay Sarah, na inimbitahan siya sa kanilang bahay para maghapunan. Habang papunta roon, nakita nila si Sam na pinapagalitan ng kanyang stepdad. Sa hapunan, kitang-kita sa mukha ni John ang saya, ito ang unang beses niyang maranasan ang isang totoong pamilya. Dahil dito, hindi niya pinansin ang sunod-sunod na tawag ni Henry. Matapos kumain, umakyat sila sa kwarto ni Sarah para mag-usap. Naging malapit sila sa isa't isa, halos maghalikan na, nang biglang tumahol si Bernie sa labas ng bahay. Nasira ang moment. Habang palabas si John, napansin siya ni Mark na nakaparada sa labas. Kinabukasan sa paaralan, binalaan ni Sam si John na may binabalak sina Mark at ang barkada niya laban sa kanya dahil masyado siyang lumalapit kay Sarah. Bilang ganti, pininturahan nila ng pula ang locker ni Sam, sinira ang isang lumang litrato ng kanyang ama, isang alaala na mahalaga kay Sam. Habang tinatanong ni John si Sam tungkol sa kanyang ama, nagsimula namang mag-imbestiga si Henry gamit ang internet. Natuklasan niyang ang ama ni Sam, si Malcolm, ay isang lalaking matagal nang naniniwala sa mga alien bago ito misteryosong nawala sa kagubatan isang gabi. Para maghanap pa ng sagot, pumunta si Henry sa dating pinagtatrabahuhan ni Malcolm, isang lumang pabrika ng bakal. Doon, natagpuan niya ang isang butas sa lupa na nagdadala sa isang madilim na silid.
Sa mga pader, may mga guhit na kahawig ng alien symbol sa kwintas ni John. Sa sahig, may nakita siyang kumikislap na asul na bato. Kinuha niya ito at iniuwi upang pag-aralan ang mga isinulat ni Malcolm. Samantala, nakatanggap si John ng mensahe mula kay Sarah, inaaya siyang magkita sa perya ng bayan. Kahit may pag-aalinlangan, pumunta siya. Doon, inamin ni Sarah na dati niyang nobyo si Mark. Sa huli, nagpasya silang sumakay sa isang nakakatakot na hayride. Hindi nila alam na may isang nilalang na may berdeng paningin ang lihim na sumusubaybay sa kanila. Sa dulo ng hayride, biglang sinalakay sila ni Mark at ng kanyang barkada. Isa sa kanila ang humatak kay Sarah at dinala palayo. Hindi alam ni John na prank lang ito. Dahil sa galit, pinabagsak niya ang lahat ng sumalakay sa kanya gamit ang kanyang super lakas. Hindi niya napansin na nakita ni Sam ang lahat ng nangyari. Samantala, dinala si Sarah kay Mark, na gustong tanungin siya tungkol sa kanilang hiwalayan. Dumating si John at muntik nang saktan si Mark sa sobrang galit, pero pinigilan siya ni Sarah. Bumalik sila sa bahay ni Sarah, kung saan sinubukan ni John na lumayo sa kanya. Alam niyang hindi siya dapat masyadong maging malapit. Pero hindi niya napigilan ang sarili, naghalikan sila sa may pintuan. Habang pauwi, bigla siyang nakadiscover ng bagong kakayahan ng aksidente niyang pasabugan ang isang ilaw sa poste. Pagdating sa bahay, nakatanggap siya ng text mula kay Sam, na gustong makipagkita upang pag-usapan ang kanyang nakita. Nagkita sila sa isang garahe, at dito, hindi na itinanggi ni John, totoong may mga alien. Pero pinilit niyang mangako si Sam na hindi niya ipagsasabi ang tungkol dito. Kinabukasan, dumating ang sheriff sa bahay nila, siya rin ang ama ni Mark. Naghahanap ito ng sagot tungkol sa gulong ng nagdaang gabi. Matagumpay na iniwasan ni John ang kanyang mga tanong, pero matapos umalis ng sheriff, ipinaliwanag ni Henry na dapat na silang umalis sa bayan. Hindi ito dahil sa sheriff, kundi dahil isang lumang video ang lumabas online. Ang video kung saan kumikislap ang kanyang peklat sa dalampasigan. Ngunit tumanggi si John. Hindi siya handang umalis, lalo na ngayon na nagkaka-interest na siya kay Sarah. Dahil dito, nagkaroon sila ng mainit na pagtatalo ni Henry. Ipinaliwanag ni Henry kung gaano kahalaga si John. Isa siya sa anim na natitirang gifted na mga bata, sila lang ang may kakayahang pigilan ang mga Mogadorians sa patuloy na pagsakop at pagwasak ng mga planeta. Sa huli, binigyan siya ni Henry ng isang araw, isang araw para magpaalam. Samantala, natagpuan ng blondang babae na sinunog ang beach house ang video sa internet kung saan nakita ang kumikislap na binti ni John. Plano ni John na pumunta sa bahay ni Sarah, pero hindi niya makita si Henry kahit saan. Tinawagan niya ito, ngunit ibang tao ang sumagot at binigyan siya ng isang address na dapat niyang puntahan. Tinawagan niya si Sam upang humingi ng tulong, at magkasama silang nagmaneho papunta sa nasabing address. Sa daan, ibinahagi ni John kay Sam ang mas marami pang impormasyon tungkol sa mga alien at Mogadorians. Nagdala si Sam ng baril para sa proteksyon, pero hindi pumayag si John na sumama siya sa loob dahil baka masaktan siya. Gayunpaman, Hindi ito naging hadlang kay Sam, palihim silang gumalaw sa paligid at sinundan ang isang lalaking lumabas mula sa isang sasakyan. Inakala nilang walang kaaway sa loob ng bahay, kaya ginamit ni John ang kanyang kapangyarihan upang buksan ang pinto. Sa loob, ginamit niya ang kanyang nagliliwanag na kamay bilang ilaw at nakita niya ang kutsilyo ni Henry. Napansin din niyang puno ng dyaryo ang dingding, may mga artikulo tungkol sa mga misteryosong pagkawala at mga alien sightings. Natagpuan nila si Henry na nakakadena sa basement. Agad siyang pinuntahan ni John upang palayain, ngunit biglang lumabas ang isang lalaki at tinutukan ng baril si Sam. Pinatay ni John ang ilaw gamit ang kanyang kakayahan, habang inagaw naman ni Henry ang baril sa lalaki, na sa huli, isa palang ordinaryong conspiracy theorist. Lumalabas na nakipagsabuatan ito sa mga Mogadorians upang mahuli si John. Ngunit wala ng oras para magtanong. Dumating na ang mga Mogadorians, bumaba sa basement dala ang baril na nagpapalabas ng pulang apoy. Inatake sila ni Henry, binigyan ng pagkakataon sina John at Sam upang makatakas. Sa pagmamadali, sumakay sila sa kotse ni Sam, pero hindi niya mahanap ang susi. Sinabihan siya ni Henry na paganahin ang sasakyan gamit ang kanyang kakayahan, ngunit hindi ito agad gumana. Masyado ng huli, isang Mogadorian ang lumundag sa hood ng sasakyan at inundayan si Henry ng isang matinding saksak sa puso, kasabay ng pagtakbo ng kotse. Nang makarating sila sa ligtas na lugar, sa kanyang huling hininga, sinabi ni Henry kay John na hanapin ang iba pang mga katulad niya gamit ang kumikislap na asol na bato. Habang iniisip nina John at Sam ang susunod nilang hakbang, nagalit ang mga Mogadorians nang makitang hindi nila nakuha si John. Bilang ganti, pinatay nila ang dalawang conspiracy theorists sa basement. Kalaunan, natagpuan ng mga pulis ang kanilang mga bangkay. Wala silang matibay na ebidensya, pero sigurado silang may kinalaman dito sina Henry at John. Kaya dinala nila si Sarah para sa investigasyon. Alam ni John na dapat na siyang umalis ng bayan, pero sa halip, pinahatid muna niya kay Sam sa bahay ni Sarah upang magpaalam. Natagpuan niya si Sarah sa bubong, malapit sa kanyang kwarto, habang may kasalukuyang party sa ibaba. Nahirapan siyang magpaalam at iniiwasan ang mga tanong ng dalaga. Biglang dumating ang mga pulis upang arestuhin siya. Dahil sa gulat, nadulas si Sarah mula sa bubong at muntik nang mahulog, pero ginamit ni John ang kanyang kakayahan upang iligtas siya. Namangha ang lahat ng mga bisita at maging ang mga pulis sa nasaksihan nila. Magkahawak kamay silang tumakbo upang takasan ang sheriff at si Mark. Ngunit sa kasamaang palad, nahuli ng mga Mogadorian si Mark. Dinala ni Sarah si John sa dark room ng kanilang paaralan para magtago, ngunit dumating si Mark at ginabayan ang mga Mogadorians papunta sa kanila. Habang nagtatangka silang tumakas, dalawang Mogadorians ang humarang sa kanila. Subalit biglang lumitaw ang blondang babae mula kanina, ginamit ang teknolohiyang alien upang pabagsakin ang mga Mogadorians. May kapangyarihan din siyang tulad ni John, at higit pa.
Kaya niyang mag-teleport at mas sanay sa laban. Pinatay niya ang dalawang Mogadorians at ipinakilala ang sarili bilang Number 6. Napatay na rin daw ang kanyang tagapagtanggol, tulad ni Henry. Nagmungkahi si Sarah na dumaan sila sa isang tunnel sa ilalim ng paaralan upang makatakas. Samantala, nasa labas ng eskwelahan si Sam, naghihintay sa kanyang truck kasama si Bernie. Biglang yumanig ang sasakyan sa harapan niya, at may lumabas na dalawang alien. Tumahol si Bernie, at sa pagkagulat ni Sam, bigla itong nag-transform sa isang dambuhalang halimaw. Sa takot, tumakbo si Sam papasok sa paaralan upang abisuhan sina John. Doon, ibinigay niya kay John ang nawawalang kalahati ng asol na bato. Biglang sumugod ang isang dambuhalang alien, bumangga sa bintana. Ginamit ni John ang kanyang kapangyarihan upang ilayo ito sa kanyang mga kaibigan, pero muntik na siyang kainin nito. Sa huling segundo, dumating si Bernie, ngayon ay isa ng mas malakas na halimaw, at iniligtas si John. Habang may pagkakataon, tinulungan ni John si Number 6, at magkasama nilang napatay ang dalawang Mogadorians, kasama ang pumatay kay Henry. Ipinaliwanag ni Number 6 na si Bernie ay isang chimera mula sa Lorien, na ipinadala upang protektahan si John. Bagaman nanalo si Bernie laban sa halimaw, siya ay malubhang nasugatan. Higit pang Mogadorians ang dumating, ngunit kahit si Sam ay nakapatay ng isa. Isang halimaw ang dumagat kay Number 6 at dinala sa himpapawid. Ngunit ginamit ni John ang kanyang enerhiya upang sagipin siya, at pinatay niya ang halimaw. Pagkatapos, ginamit niya ang kanyang kapangyarihan upang sirain ang canister ng pulang enerhiya sa isa sa mga Mogadorians, dahilan upang sumabog ito at wasakin ang buong stadium. Sa kabutihang palad, mabilis na gumamit si Number 6 Nanograms isang protective shield upang maprotektahan sila ni John mula sa pagsabog. Matapos ang labanan, pinagsama nina Number 6 at John ang dalawang piraso ng kumikislap na bato, at dito nila nakita ang lokasyon ng iba pang mga gifted na bata. Bago sila umalis, ibinigay ni Mark kay John ang isang kahon na iniwan para sa kanya ni Henry. Ninakaw niya ito mula sa evidence room ng istasyon ng pulis. Nagpaalam sina John at Sarah sa isang matamis na halik, bago sumakay sina John, Sam, at ang sugatang si Bernie sa truck upang umalis sa Paradise, Ohio. Dito nagtatapos ang kwento, isang tunay na makapigil hiningang action movie. Kung ikaw ang nasa lugar ni John, ano ang gagawin mo? Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button para sa marami pang movie recap katulad nito, at mag-iwan ng comment down below. And as always, thank you for watching.